Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po kami sa Landers Supermarket dito po sa Bacolod City. Magbibigay lang po ako ng aking personal na opinion o reaction video. Sa video nakita ko na si uh, Congressman Paolo Pulong Duterte uh, parang hiniheadbutt at uh, galit na galit at may hawak pang kutsilyo, no? Mabuti na lang hindi niya sinaksak ang negosyanteng nakaalitan. Nangyari po ito daw sa February twenty-three, twenty twenty-five. Sa nakita ko guys, nakuha ng C C T V, makikita natin na hindi natin alam ang totoong nangyari, pero nakita ko talaga na parang kung wala sigurong C C T V, baka nasaksak <laughs> ni, ni Paolo Pulong Duterte ang, ang negosyanteng lalaki na malaki, malaki pa nga sa kanya actually. Pero nakita ko talaga na ang lalaki ay humihingi po ng pasensya. Galit na galit si Pulong, no? Kung wala sigurong camera or C C T V, baka napatay niya o nabugbog. Parang may binubulong siya, nagagalit siya, pero visible po sa video na iniheadbutt niya ang lalaki. At sa kanyang kanang kamay, tinatago niya, parang tinatago niya sa likod ang kutsilyo. Napakadelikado po ang ganun po na pangyayari kasi kung walang video, most likely baka nasaksak niya ang lalaki na negosyante. Hindi natin alam kung ano ang punot dulo ng kanilang away, no? Kasi wala naman audio. Okay? So, napakadelikado kasi kung ordinaryong tao ka lang, hindi ka kilala, hindi ka politiko, hindi ka mapera, ewan ko kang negosyante mayaman yan or hindi, at kalaban mo ang mga Duterte, most likely mapapatay ka, no? So, nakakaawa tignan, no? Humingi na ng dispensa ang tao. May angry issue talaga ang mga Duterte, from tatay at saka sa mga anak. Kayo na yan, kayo, action speaks louder than words daw, guys, ang ang sabi nga nila, no? Pero ngayon, hininga ng opinion or reaction si uh, Paolo Pulong Duterte, pero hindi siya nagbibigay ng reaction. Nag-file ng kaso, no, nagreklamo sa police at C I D G ang businessman na hindi pinangalanan ng media. So, yun lang po guys ang nakikita ko. Nakakatakot guys, no? Nakakatakot, especially may kutsilyo kahit sino pa naman na tao. Kung isaksak ka, nako, iwan ko lang, no? Uh, either masugatan ka, makasurvive ka, or mamamatay ka, no? So, Hindi talaga maganda kasi public servant pa naman siya at ganun ang kanyang asal, no? Sana po kung mga politiko dyan, may anger management tayo. Huwag natin ilagay ang batas sa ating kamay at huwag nating isipin na makapangyarihan po tayo kasi niluklok lang po tayo ng taong bayan. Yan lang po guys. Uh, maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig sa mga subscriber at sa nag-subscribe. Maraming salamat po. Ano, kita-kita po tayo sa susunod na video. Please subscribe guys. I love you all. Ito naman pong kaibigan ko si, si Jake. Paalam.